Another night, another budol! <laughs> Kailangan ko ng sabon dahil naayos na yung washing namin. Kaya hahanap tayo ng powder dito. Surf powder tayo. Ayan. So, hanap tayo ng may nagla-live. Itong yellow, wala. Walang nagla-live dito sa tabi. Dapat may nagla-live dyan eh. Pag-click nyo ng product. So, check natin yung iba. Wait. Ah, yan. Try na. Ito, may nagla-live. So, pero ayoko yon, masyadong maliit. Try ko yung iba. Ito, ito, ito. Pwede to. Si ate. Ang ganda naman ni ate. So, ayan. I-click natin yung live. Ayan, nakikita nyo yung nagsasalita. May makikita kayo sa baba. Ayan. Yung nasa baba, yun yung i-click nyo para dun kayo mag-a-add to cart. Para once malagay siya sa cart nyo, may nakalagay na added from live. Yun yung hinahanap natin. Siyempre, huwag nyong kakalimutan mag-follow sa seller, sa streamer, and then mag-power tap. Ayan, may added from live na dadalawahin ko para sulit naman yung one hundred fifty pesos off, diba? So, ayan, automatic naglalagay. Minsan, kailangan mong i-claim. Minsan, automatic nalalabas sa platform voucher. So, ayan, check out. Siyempre, hindi nyo makikita yung address. <laughs> Kasi tinakpan ko, diba? Ayan, instead of paying two sixty-seven, you're gonna pay one hundred seventeen pesos. Parang ano siya, mga mare, mga buy one, take one dahil sa voucher. Super duper duper tipid nito. Kaya kung ako sa inyo, mag-check out na rin kayo. At huwag niyo akong kalimutang i-follow. <laughs> Nilalamig ako. <laughs> Nilalamig ako sa sobrang kilig kasi buy one take one, nakakuha tayo ng buy one take one. So that's two point two kilograms. I-place order na natin bago tayo maubusan ng voucher. And yes, by the way, for tonight, from eight p m to twelve midnight na available yung one hundred fifty pesos off or seventy percent off ni Shopee. Kaya kung ako sa inyo, maglista na kayo or mag-search na kayo ng mga daily needs nyo sa bahay at i-check out na kay Shopee! Gising na yung anak ko, kaya ito lang muna ang budol natin for tonight. Babu! Don't forget to follow. Bye-bye! Mwah!